Gusto kaming bigyan ng context pagdating sa bagay na yan. Totoo ba kung mabagal kayo? <laughs> Or kung meron man, ano kaya yung mga opportunity na pwede nating improve sa area na yan?
May mga instances po na talagang gusto po ng mangyari po ng client, syempre. Pag lumapit po ang client sa amin, totoo po ito, agad-agad gusto na nila maayos ang dokumento. So sa opisina po kasi may process po kasi tayo sinusunod. Dahil ako manual po ang proseso namin, yung posting po sa opisina, and then yung pagpapadala, yung pagbalik from PSA, and then another na naman po na proseso. So hindi lang po kasi isa, dalawa yung proseso. So from opisina namin, dadalhin namin sa PSA Manila, da-download nyo ulit sa amin, i-endorse po namin dito sa province, and then from province to region. Doon po sa region, yun na po yung allocation. Maitutulong ko po sa mga client na binigyan dito sa amin ang PSA, PSU. Kapag po kailangan ng client, pwede naman pong i-follow up sa PSA. Pero ngayon po, ang nakikita ko pong isang ano namin is to follow up, pero mag-attach po kami ng proof of urgency para mabilis pong lumabas. So, ginagawa po nila ngayon sa amin is pinapadala po nila through email po.
So, yung client na lang ang magbigay sa inyo ng proof of urgency?
Yes po, Your Honor.